What's up, what's up everyone? Isang mapagpalang umaga sa ating mga kanitizens, kababayan, mahal kong kababayan, saan man kayong sulok ng ating kapuluan, maging Luzon, Visayas at Mindanao, at sa buong Philippine Archipelago. Welcome to my vlog, welcome to my channel. Please subscribe, like, and share po. At ang aking wish, sana all safe and healthy. Kaya lang po, eh, although maraming aso dito, eh, safety naman ako dito. Eh, natural na po yan sa mga aso na makakita ng di kilala, ay talagang ganyan ang magiging reaksyon nila. Kaya hoping na wag naman nila akong ano yun. Pero mabait naman sila, awa ng Diyos. Oh, ayan. So, nagulat lang siguro sila sa unang pagkakakita sa akin. Oh, kung kaya medyo nag-alala tayo. At yan nga po mga kanitizens, tayo po ay kasalukuyan naririto sa isang bukirin, kung saan natin makikita ang napaka-cute na goat. Sana all goats safe and healthy. Ayan po, oh, habang sila ay nagmemeryenda ng kanilang paboritong mga damo rito. Ayan po, oh, napaka-cute nila, oh. Mga bagong ano po yan, oh. Kaya sana all safe din sila and healthy. Pero sa aking pagkakaalam, eh, healthy po yan kasi ang kinakain nila ay natural. Walang mga preservative, unlike ng ating mga kinakain, hindi naman na sa nila lahat, eh. Kaya lang very ano na po sa ating mga Pilipino yan ang kumain ng mga ano ngayon dahil iba na nga po ang panahon ngayon, ang pagkain natin talagang more on ano, mga preservative sa ating mga pagkain. Subalit, eh, hindi pa rin naman tayo nawawala ng mga pagkain organic. Kaya pasalamat pa rin po tayo sa mga kanitisin natin, mga nagbubukid at nagtatanim ng mga pagkain para sa ating mga kababayan. Ang wish ko sa kanila ay sana all safe and healthy every day para all happy. Ayan po mga kanitizens, kung inyo pong makikita, kay ganda ng bukid. At higit sa lahat, meron pa pong kabayo rito. Ayan po. Sana nga po ay ang ating kalupaan dito sa particular na po dito sa Cavite ay ma-preserve pa rin ang ating mga ano dito, ang ating mga bukirin katulad nito. Subalit hindi po natin masasabi ang panahon sapagkat ang ating panahon ay laging nagkakaroon ng pagbabago. Particular na po sa mga ganitong bukirin. Hindi natin po masasabi sa darating na panahon, baka ito'y maging isang ganap na rin na isang subdivision. Kaya ano man ang ating hangarin na ma-preserve ito, eh wala po tayong magagawa dahil dala po ng pagbabago ng ating komunidad, ng ating bansa, sa ekonomiya, lalong-lalo na sa mga mamay-ari ng lupain na to, eh di natin po masasabi, baka naisin na nilang ibenta ito, eh sana magkaroon pa rin naman ng ano matira para sa ating mga ano, mga bukirin na masarap namnamin ang mga bagay na to, ang mga lugar na to. Yan po, mayroon po tayong makikita dyan ng mga paru-paro pang nagliliparan. Yan po, oh. Eh, yan nga po ang malaking kagandahan dito sa ating nature na mayroon pa tayong mga nakikitang ganito, yung mga paru-paro. What if kung ito ay maging isang ganap ng ano po, eh, subdivision, eh siyempre magkakaroon din ng pagbabago sa kanilang ano, kapaligiran. Maaring mabawasan sila o mawala. Harinaway, wag naman po. Kasi po ayan po ay nagbibigay sa atin ng isang magandang tanawin at malaki po ang naiambag niyan sa ating natural habitat. Ayan po, tingnan nyo naman po, oh. Napakaganda pong tingnan ang mga ano dito, mga paru-paro, oh. Although hindi naman sa ganun kalakihan, subalit nakakatuwang pagmasdan ang kabukiran kung maraming ganitong mga nagliliparang mga paru-paro. Kaya nga po nagkaroon ng kantang Pinoy na Paru-parong Bukid, nalilipad-lipad sa gitna ng bukid, papagas-pagaspas. Ayan po sila, oh. Habang sila ay nagtatampisaw sa kasiyahan sa paglipad. Sana wag po nating hayaang mawala ang kanilang mga tirahan sa darating na araw para maganda ang ating nature. Para nga po sa kabatiran ng ating mga kababayan. Ang inyo pong lingkod ay isang nature lover at isang adventurous na tao. Kaya pagdating sa ganito ay talagang naa-amaze po ako. Yan yun naman, tingnan nyo naman po, oh. Eh kung wala na pong mga ganitong mga Mga ano po, mga bubuyog na yan, o, na silang nagbibigay ng sigla sa mga halaman. Oh. O, di ba po ba? Nakakaaliw tingnan. Kaya nga po ay natawag ang pansin ng inyong lingkod sapagkat ako'y labis na nasisiyahan sa mga gantong nakikita sa aking mga pinupuntahan. Kaya ako'y nagpapasalamat sapagkat ako'y nagkaroon ng hanap buhay na sa pamamagitan ng pagde-deliver ng mantika ay nararating ko ang mga iba't ibang lugar na to. Dahil kung ako lamang po eh marahil eh namamasada lang, eh ang focus ko ay nasa kalsada lang. Eh unlike nitong nagde-deliver ng mantika, nakakapunta ko kung saan saan, katulad nito, kabukiran na nakita ko. Dahil nga po sa aking unahan ay meron akong pinaghahatiran ng mantika. Kaya naagaw po ang aking pansin sa ano na to, lugar na to na napakaganda pong pagmasdan. Oh. Kita mo na ang babait ng mga bubuyog. Oh. Hello! Hello bubuyog! Sana all safe and healthy kayo sa lahat ng oras at sandali. Manatili kayong mag-iingat din. Although hindi naman kayo nakaintindi. Isa ring paalala din sa akin. Ayan po mga kanitizens ko. Oh. Tingnan niyo po. Oh. Oh, ayan po. Kay gandang pagmasdan. Kay gandang pagmasdan. Gaya nitong kabukiran. Marami pang paru-paro na umaaligid dito. Sana all. Nais kong malaman nyo, bahagi ng buhay to ang magkaroon na magandang tanawin, naway ating pagyamanin. La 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 la. La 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 la. La la la. Pag-ibig ko sa nature, di nyo mapapasubalian. Sana oil kayo din.
Nais kong malaman nyo, kay ganda ng bukid dito. Iniibig ko to, pagyayamanin ko to, kahit di akin to na lupang to. At yan nga po mga kababayan, ay talagang anong pagmasdan ang mga paru-paro dito. At hindi lang sa paru-paro, mga bubuyog, oh, iba't ibang paru-paro mayroon pa sila dito. So nakita niyo po yan, ay kay ganda. Kakatuwang pagmasdan mga kababayan. At sana all safe and healthy sila everyday para lahat sa kanila ay happy. Lalong lalo na dito sa dalawang kambing na to na nasa tuktok ng burol. Hello. Hello guys. Hello, nice to meet you. Sana all safe kayo and healthy every day. Para ang inyong mother ay always happy. Oh, yan po mga ka-netizens. Tingnan nyo po, oh. Diba? Ang cute, oh. Pahawak naman. Wow. Mabait sila, oh. Pahawak naman. Di rin naman kita sasaktan. Ako'y inyong kaibigan. Nais ko lang naman may mapaglibangan. Sana all madami kayo para lalong mas masaya ang inyong kapamilya. Hello! Hi, yan po, oh. Hindi na natin masyadong ano, baka mag ano sila, matakot sa mga nakapaligid na tao. Ayan po, oh. At nga po ay ayun po ang kanyang mga maring, ang kanilang nanay at tatay nandun sa bandang unahan. Ayan po ay nakasuga po yan, oh. Medyo malapit sa atin, baka tayo ay sugurin. Baka isipin niya anong ginagawa natin sa kanilang anak. O, ito nga po ang nanay ng kanilang ano. Ayan na po. Habang pinapasuso niya ang kanyang mga anak, oh. Hello, mother. Kumusta ang iyong mga anak? Oh, ito pa, oh. Hello, ito parehong babae pala sila, oh.
Hello! How are you? <laughs> Ayan po, lumalapit sa atin. Baka tayo suwagin, may sungay po yan, oh. Eh, baka magalit eh. Dalawa silang nanay pala, oh, eh, baka tigisa sila ng anak dyan. Ay, gusto man nating tanungin, eh, <laughs> hindi naman sa atin sasagot yan, eh, marahil, eh, ang akin na lang, hulaan na lang, o kayo na lang po manghula, mga guys, kung kanino anak ang isa dyan. Pagkat eh, halos parehas lang ang ano, magkasinlaki lang. At yun yung ating napansin, pareho silang malaki ang mga baong-baong gatas sa tiyan. Eh, malamang po eh, tigisa sila ng anak dyan. So mga kanetizens, kababayan ko, ang inyong lingkod ay pansamantalang magpapaalam at magbabalik sa darating na bukas. Ang wish ko po sa inyong lahat, everyday, sana all happy, sana all healthy, everyday. So bye bye po mga kanetizens. Mag-ingat po tayong lahat sa lahat ng oras at sandali. Yung ginagawa, pang araw-araw na gawain, manatili tayong mag-ingat, mapagmahal sa kapwa, at huwag nating alisin ang tiwala sa ating Panginoon. Yun lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao. Bye bye po, mabuhay!